Kaya balikan natin ang verse 14 ng Roma 8. Ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Ang katanungan ngayon ito, ano yung pinapatnubayan ng Espiritu? Paano siya namumuno sa atin? Ang sagot, dahil ang paraan ng pagpapatnubay sa atin ng Diyos ay isang paraan ng pag-ibig ng ating Ama sa Langit. Wow! Napakaganda. Roma 5:5. At hindi tayo binigo ng pag-asang ito, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos na sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin. At ito ang isang eksaktong bagay na nagaganap sa mga nagtitiwala kay Kristo. Ang ano? Ang pag-ibig ng Diyos para sa kanyang inampon o mga anak ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng banal na Espiritu.